Ang kusang biglang pag-blink ng ilaw sa kalye ay isang bagay na tinataglay di umano ng libo-libong tao sa buong mundo at tinatawag itong Street Light Interference or SLI. Ang may mga ganitong kakaibang kakayahan ay tinawag na SLIders. Ito ay nangyayaring pagpatay-sindi ng ilaw sa kalye kapag papalapit ka sa isang ilaw ng poste. At kapag nalampasan mo na ang ilaw ng poste, ay bubukas muli ito at gumagana ng normal. Ang mga insidente ng sinasabing interference sa ilaw ng mga poste sa kalye ay noon pang 1800s. Tinawag din itong high voltage syndrome ng isang paranormal expert na si Hilary Evans sa kanyang 1993 na libro na The SLI Effect. Ang kababalaghan at misteryo ay batay sa mga insidente mula sa mga taong nagsasabing napapansin nila ang isang ilaw sa kalye na nagpapatay-sindi kapag nadadaanan nila ito. Iniisip ng ilan na ang tinatawag na SLI ay sanhi ng static na kuryente o enerhiya na naglalabas mula sa katawan ng tao. At may epekto ito sa mga ilaw sa kalye, pero ang ibang tao naman ay iniuugnay ito sa mga kakaibang kapangyarihan o mga kakayahan tulad ng psychokinetic. Ngunit ang mga teoryang ito ay hindi pa napapatunayan ng science.